Anong pangalan mo?
Ako po si Alexandra Ingapo Espera.
Saan ka nakatira?
Anabu.
Ilan taon ka na?
7.
Bakit bungi ka?
Kasi.
Lakasan mo boses mo.
Kasi.
Kasi ano? Ano? Bakit ka bungi?
Kasi.
Bakit meron kang nunal dito sa labi?
Hindi ko kasi alam.
Hindi mo alam? Huwag ka tumawa. Nakikita yung bungi mo. May pasok ka bukas?
Wala.
Sa Monday?
Meron.
Anong grade mo na?
2.
2. O ano? Bakit ka bungi?
Hindi ko kasi alam.
Hindi mo alam?
Mm.
Sige na.